Hello, hello, hello. Kamusta all and every all? Kain na naman tayo sa hapag. At ito yung aming kanin. White rice. At ang
Pumayat na ako kunti yung pag-uwi namin doon, ate. Pumayat ako ng 2 kilo ba?
Adjust ba kayo? Ay, agree ba kayo na pumayat na siya? Ito yung aming ulam. Isda na paksiw.
Tapos uwi na naman kami bukas. O, pupayat na naman ako ng 2 kilo. Di ba? 4 na kilo na.
Inshallah. Congratulations eh. Kay pumayat ka. Kamayin ko na to. Sarap.
<laughs>
Ito yung mas masarap sa akin. Oh, yung kanyang ano, Lamas.
Lamas.
Akala ko, binigay mo kay Kunilin to.
Kaya nagpabili ako ulit.
Meron man din sa Jamaica, nakita ko.
Kain tayo.
Anong tawag na luto to? Paksiw? Sida kami ti paksiw ni Pang.
Sarap.
Ay, kitain mo tan ah.
Sa Bisaya pa, inununan.
Gusto mo?
Ayaw ko. Sakit ng ulo ko ba?
Akyat ka ah.
Nagpapagising nga yung amo ko after 1 hour. Ano ba yan? Yung kanina pa ito, kanina umaga pa. Uminom na ako ng dalawang Panadol kaninang umaga.
Ibig sabihin sa Panadol yun.
Ha?
Alam mo kung bakit?
Sakit.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kulang sa tubig yan.
Ang dami kong ininom na tubig.
I know you. Dalawang bottle sa'yo, dami na yan.
Tapos ang ingay-ingay pa si ano kaya ako.
Kasi si Ilocano madaldal, yung inom niya ng tubig parang pusa.
Yung alasan yung kadaldalan niya eh. Natalo yung daldal niya. May mas madaldal pa pala sa kanya.
Madaldal siya, mas madaldal.
Ano ba naman yun?
Kaya masakit yung ulo niya.
Ganyan ang feeling namin ni Marites. Pag magdaldal ka, wala. Pero magrereklamo ka na.
Aha. Grabe naman yung dalawa ah. At least,
Huwag mo namang isali si Nadia, kasi si Nadia ka. Ah, da, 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 da.
tapos ako na, sinasabayan niyo man ako. Sinasabayan niyo ako, di ba?
Hanap pa siya ng ano niya, lulusutan niya, kung makalusot ba.
Hmm.
Nadia, wala akong kilala si Nadia.
Nakita mo si Nadia dito mag-usap, di ba?
Hmm.
<laughs>
Sinapagay.
Pagbaba.
Sabi ko pa kay Hussein, alam mo, sakit ng ulo ko.
Hmm.
May dalawa kasi kami ibang lahi na kasama ngayon.
Tapos, anong sabi niyo sa'yo?
Kasi, grabe, katulong ni Orang na pangangal, ang mga ibang mga lahi nila. Kaya
Hmm.
pero pag matimingan daw, kausapin niya. Sabi niya, sabihin daw niya, nakita niyo ba yung mga Pilipino na gaganyan? Hindi. Kahit nga,
Yung ganyan, na nag-uusap kami ni Dugong, habang nagsusubat, wala ba na? Oh, wala ba? Wala naman, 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 naman. <laughs>
Parang ano ba, mga golden cool.
Diyos ko.
alam mo yung palaka na naulanan?
Naging mix. Mm.
Ganun.
Pero minsan ganyan ka din naman.
At least, nasa lugar.
<laughs> Bahala kayo.
Anong nasa lugar, day?
Di man ganun na lagi. Ay, ba?
Anong sa lugar na minsan nga, magulat na lang ako, may kausap na pala siya. Oo, sa lugar pa yun.
Ay, sabi ko lang kay Nadia,
Siyempre, hindi man ako nagsasalita.
basta sa gabi, sabi ko, matulog ako. Tingnan mo lang kung tulog ako. Pero kung gising ako, walang problema. Pero pag tulog ako, huwag kang mag-ano.
Yun din ang sinabi ko kay Nadia kanina.
Kaya lagi akong kulang.
Tapos,
Bakit napunta yung number ko dun sa, ano, dun sa anak ni, ano, dun sa baba, sa kalbo.
saan?
Ha?
Ambot sa
Yung ano,
Apo?
inyo ay.
Si Apo?
tumatawag sa akin sa hapon.
Bakit anong kailangan niya?
<laughs> Malay ko ba eh.
Baka binigay nila.
Baka binigay nila ano.
Kasi ganyan man si Orang. Sabi nga niya, ibigay ko kay Ali yung number mo.
Ano gawin ni Alex sa number mo?
Taka nga ako, tinawagan ako bigla ni Babarasa. Hi, Marites. I am Abdul Razak, the brother of Mama Gabnan.
Wag lang. Wag niya lang ibigay ang number ko sa iba kaya hindi ko talaga yan sasagutin. Pasensyahan kami. <laughs>
Ako naman, pag may bagong number, sasagutin ko. Pero pag alam kong walang ano,
Baka nga makapanganantin pa.
Agdang sangi, Agluluasik manay.
Iba. Iba-iba talaga yung trip ng tao, no? Kaming dalawa ng kasama ko kumakamay kasi nagkamayan kami. Kaya isda na paksiw. Pero si Ilocanang madaldal, tingnan niyo.
Masakit kasi ulo ko.
Ano koneksyon nun sa pagkukutsara?
Nagkutsara siya. Ang sabi niya, masakit yung ulo niya. Anong koneksyon ng...
Baka madamihan ko ng ano pag...
Eh, mas maganda yun. Pagkatapos mong kumain, uminom ka ng gamot, matulog ka.
Tapos hindi na ako nagising.
Kulang yan sa tubig.
<laughs>
Kulang na kanin. Kulang yata ako.
Ang sarap. Matagal na tayo hindi nakakain ng ganito, no?
Ano sa isip mo?
Hindi,
Kung ako lang, tinatamad ako eh.
parang nag-ano kasi yung lalamunan ko ng maasim. Baka hapon pa to. Yung paasim na maalat, hindi ko maintindihan.
Trip lang.
Sarap.
Yung asawa ko ba? Ayaw niya maniwala. Alam mo yung usbong ng pagkain, yung usok niya? Malalaman mo kung sakto na yung asin o kulang pa.
Oo, yung tatay ko.
Ayaw niyang maniwala sa akin.
Tatay ko ganun.
Sabi ko, matabang yan. Tikman mo na. Sabi ko, matabang. Kulang yan sa asin. Ayaw niya maniwala.
Ito ata yung ginagawa nilang tinapa. Yung lasa niya, di ba?
Ganito yun. Pero, ang pinakamasarap dito, galunggong. Kasi pati buto niya at saka ulo niya. Kahit ito naman, pwede mo kainin yung ulo niya, oh. Malambot.
Yeah. Meron nga nakakain ng ulo dyan.
Kinain ko nga eh. Mas kainin ko pa yung ulo kaysa dito, oh.
Iba na naman yung sa isip nila eh. Ibang ulo yung iyan, ano niya.
Ah, kahit anong ulo kinakain ko.
<laughs>
Basta mausapan na yung mga ulo-ulo na yan, iba na yung pumapasok sa ulo.
Ano yung sabi ko kanina? Ulo?
Nakalimutan niya na.
Ulo.
Mm.